Huwag ka munang magsimula sa Online Business Academy kung hindi mo pa ito napiprepare. Kung bago ka lang napadaan sa video ko, my name is Josh, isa ako sa mga nagtuturo about dito sa Online Business Academy, isang legit side hustle na ginagawa ko for almost two years na. At ito guys, yung mga kailangan mong ihanda kung may plan ka man na mag-join dito sa O B A. Number one, syempre, kailangan mo yung own device. Hindi pwede nakikigamit ka lang. Dapat meron kang at least cellphone na magagamit mo sa pag-online. Okay lang kahit wala kang laptop or okay lang kahit wala kang personal computer. Basta meron kang cellphone. Pangalawa guys, internet connection. Kasi paano mo naman gagawin yung negosyo natin sa online kung wala kang data or wifi? Okay lang kahit load-load lang kasi mag-open ka lang naman ng Facebook at TikTok eh. At pangatlo, kailangan mo yung account I D para kumita ka din dito. So isa yan sa mga prerequisite requirement na talagang kailangan mo para makapag-start ka. So if you're interested, mag-message ka lang sa akin at mag-comment ka ng how and location mo sa comment section. I-follow mo ako para updated ka sa next videos natin.